Good afternoon, mga kasari. Ayan, so time check natin is 3:37 p.m. So kanina umaga at umaga, namili tayo dun na naman sa suki natin ng grocery. So more in chichirya yung aking mga napamili. So maingay ngayon, may mga <laughs> nag-iikot na mga banda-banda dito sa amin kasi nga piyesta sa aming lugar. Ayan. <laughs> So end of the month, August 31, 2023 na tayo. O, diba? Ang bilis ng araw, nakakaloka. Bukas September na. So, naisip, dapat kasi bibili lang ako ng sako dun sa suki ko ng grocery. Tigpa 5 pesos kasi ang mga sako nila doon. Compare mo sa palengke, bibili ka doon is 10 pesos yata. So, dos lang yung kikitain ko. O, diba? Dito, pwede ko sa ibenta ng 12 pesos. Ayan. 12 pesos. So, 40 pieces na yung kinuha ko. Para hindi tayo madalas. Kasi ang hirap naman doon, guys, na makabili ng sako. Pahirapan dahil nga ubusan lagi. Dahil nga mura lang yung sako nila. Yung malalaki yan na sako. So, baka nga daw sobra pa yan, sabi nung boy na nag-abot sa akin. Kasi binilang na raw niya yan nung isang araw, 40 pieces. Eh, baka daw nadagdagan pa. Ayan, so, ipapakita ko lang sa inyo yung ating mga chichirya na pinamili. Ayan, papalapit na yung mga <laughs> ano rito sa amin. Hindi ko malaman kung ano nga bang tawag yan. Hindi banda eh. Nakalimutan ko anong tawag sa mga nag-iingay na yan. Yung nagbibigay sila ng sobre-sobre sa iyo, tapos bubugahan ka ng apoy, sasayaw sila sa harapan ng bahay mo. O, diba? <laughs> Kaya lang hindi nga ako nagbibigay. <laughs> So, ipapakita natin yung mga dadaan. Biglang umingay. <laughs> Kahapon pa yan sila sa akin. Nagpupumilit na lang, nagbibigay ng sobre. Kasi pag binigyan mo sila, kay, di ba, sasayawan ka nila dito. Tapos bubugahan ka ng apoy. And na ano kasi, sobrang sakit kasi sa ulo ng ingay. Kaya talagang hindi ko rin sila tinatanggap. At saka sabi ko, anto yung tindahan. Sabi ko, anong ibibigay ko dyan? Ito lang hanap buhay ko. <laughs> Sabi ko. Mga bakla, yung mga bading. Nakalimutan kong tawag dun eh. Mga tribo ba? Yung mga ganun. Ayan, so kagabi nga, galing din ako dun sa court.
Kasi may palabas dun sa court, tapos may parapol din dun sa court dito sa amin. Kaya 1 a.m. na ako nakatulog kagabi. <laughs> Puyaters, di ba? Tapos before 7 a.m. ako nakapagbukas ng tindahan ko. 6:45 na ako nakapagbukas ng tindahan ko. Dali-dali ako. Pagising ko ng umaga, dali-dali na ako na pagdilat ng mata ko dahil nga maingay itong mga kapitbahay, kaya ako nagising. Dali-dali akong ano, pagtingin ko ng oras, 6:43. Oh, mga 6:45, nakapag-open ako ng tindahan ko. Super tanghali na, di ba? <laughs> Puyat pa more. <laughs> Nag-enjoy naman, hindi naman ako nanalo doon sa parapol. Kaya lang, nag-enjoy naman ako sa mga palabas nila. <laughs> So, ipapakita ko lang itong ating mga pinamili. Bubuksan ko lang itong plastic, guys. So, ayan, open na yung ating plastic. So, meron tayo ditong bago na naman sa ating tindahan, yung ating Criss Cross, kulay blue. So, tigpa 5 pieces lang yung kinuha ko nito, guys. Kasi nga, di ba nga, super tumal. Gusto ko lang talaga may karagdagan ng mga chichirya dito sa aking tindahan para maiba. Kahit pa paano naman, eh, hindi nagsasawa yung ating mga customer. Tapos, yung ating choco nuts. Ito, ayan. 5 pieces lang din yata ito or 6 pieces. Ayan. Tapos, ito pa yung ating bago sa ating tindahan, yung ating Jumpy na choco. 5 pieces nito. Tapos, ito naman, Jumpy na milk flavor. 5 pieces din yan. Tapos, ito bago rin nasa tindahan ko kasi madalas yung tinitinda ko na mangwan na malalaki is yung brown at saka yung ano lang, yung green. So, ito, ayan, nag-try tayo kulay blue para maiba yung naman yung flavor ng ating mangwan na malalaki. Tapos ito, hindi ko alam kung bago ito ngayon or talagang sadyang matagal na yung ganitong flavor ng mangwan. So, dumampot din ako ng isang piraso. Ayan. So, tapos yung ating flakes, corn flakes, ayan, tigpipiso dati. So, ang hirap ng ibenta ngayon ng tigpipiso yung mga ganito, guys. Kadalasan sa mga tindahan, 3, 5 piso. Sa iba nga talaga, dos ang isa. So, sa akin, mga 3, 5 piso ko siya ibibenta. Kasi, ang puhunan nito, guys, is nasa 10, 10.75. Kung ibibenta mo siya ng ano, tutubuhin mo lang sa isang balot is 125, diba? Super mahal na talaga ng mga bilihin. <laughs> Baka isang araw wala na tayo mabili kahit tigpipiso. Kahit mga candy nga eh, 4, 5 na talagang bentahan ko eh. Pero pagka mga suki ko na talaga mga bumibili rito, binibigay ko na lang piso yung aking mga candies. So, bumili lang ako nito, dalawang balot. Tapos, yung 5 piraso lang ng Lucky Me calamansi flavor. Tapos, ito oh, yung Nissin Wafer Choco.
Ayan, hindi ko pa na-check yung resibo ko kung magkano isang balot nito. Pero dito parang 3 pesos yung bentahan each. Ayan, so first time kasi ito sa tindahan ko. Gusto ko kasi sana maiba yung mga biscuit ko, pati yung mga chichirya ko. Kaya sana, hinihintay ko lang sana mapaubos ko yung mga chichirya. Kaya lang, napakatumal nga. Kaya bumili na lang ako ng mga karagdagan pa ng mga panibago sa mata ng ating mga customer. Tapos yung Happy Pants natin, diaper, yung XL yan. At by 12 lang yung binili ko muna kasi may natitira pa ako dito mga 5 pieces. Tapos dito naman sa kabilang plastic naman is ang ating clover, 5 pieces ang 5 pieces or 6 pieces yata ito, clover cheese. Ubos na kasi binili kong 5 pieces. Tapos yung Oishi prawn crackers, yung malaki. Mas mahal pala ito guys. Nasa na halos 24 pesos yung puhunan niya. So mahirap siyang ibenta ng 25. Siguro benta ko siya mga 28. Ayan. So first time ko rin kasi magtinda ng Oishi na malaki. Ayan. Kaya ngayon ko lang din nalaman yung price niya. And then yung atin naman Mang Juan na brown. Ayan. Yung malaki rin ito. Ayan. Tigi-isa lang kasi hindi naman fast moving talaga yung mga malalaking chichirya sa akin. Tapos yung ating bacon and strips na malalaki. Ayan. Mas mahal ito guys compare mo dun sa Mang Juan. Tapos yung ating Wafrets Mocha Bar. Ayan, 'di ba? First time sa ating tindahan para naman, 'di ba, maiba naman ang ating mga biscuits. Tapos ito naman yung ating kape. Bali 23 grams lang pala ito. Wala na yata yung 25 grams. Kaya medyo lumiit yung plastic niya. <laughs> Isa lang yung binili ko. Itong Surf na Fabcon, yung pink, 6 pieces. 6 pieces lang yung binili ko ng mga Fabcon. So, ito, first time din sa tindahan ko yung white na Surf na Fabcon. 6 pieces lang din. And then, yung red naman is 6 pieces din. Tapos, yung Champion na Fabcon plus yung Dell naman na kulay violet. Ayan, 6 pieces lang. Ayan, tapos, ayan, ano lang, Champion na bat, isang haba lang, diba? Tapos yung Colgate naman na yun is panggamit naman natin yan, pang personal natin. Ayan, welcome back ulit. So, nagkalat yung ating mga hinol na mga grocery, mga pinamili. <laughs> So, tapos biglang umulan na naman. So, ayun, meron lang akong sasagutin na tanong ng isang ating viewer sa ating vlog about dun sa ating business permit. Ang tanong niya kasi kung halimbawa, what if daw, What if daw na kung dalawa raw yung business niya pero nasa isang building lang. So, ibig niya sabihin kung ilang business permit ba ang kukunin niya sa dalawang business niya. So, ang para sa akin naman kasi, ang alam ko ha, <laughs> na pag dalawa yung business mo, kahit na nasa isang building ka lang, kung halimbawa, magkaiba naman yung business mo, kung halimbawa ay meron ka sa isang building, meron ka sari-sari store, tapos meron ka rin na hardware halimbawa, or di kaya bigasan, magkaiba yung kanyang business permit. Dapat meron kang business permit para sa sari-sari store mo, meron ka rin na business permit para doon sa bigasan mo or hardware mo. Yun, magkakaibang permit sila. Hindi sila pwedeng pag-isahin. Kahit na sabihin mo na nasa isang building lang, kailangan talaga magkabukod sila. Ayun. So, maraming salamat sa iyong tanong at sana'y nasagot ko na naman itong tanong mo. At maraming salamat din sa panonood ng aking vlog. <laughs> At natutuwa naman ako kahit papaano pinapanood niya na maayos yung <laughs> aking vlog. Ayan, natutuwa rin naman ako sa mga comment dahil nga kahit papaano nakakatulong ako na mai-share ko sa inyo kung ano yung mga dapat requirements para dun sa ating business permit. Kasi talaga yung business permit kasi kailangan, yun nga yung nabanggit ko na yung dati sa vlog ko na about doon sa business permit na yon, kailangan every first day or every pagpasok ng taon, mga January, kailangan nakakuha ka na ng business permit mo, magre-renew ka na. Kasi hindi kino-consider na halimbawa, nag-umpisa ka halimbawa ng February of the year. Tapos, kukuha ka rin ng February. So, hindi ganun. Ang ano nila, kahit na kalagitnaan ka pa nag-start, no? Sa halimbawa, sabihin mo na June ka nag-start ng yung business permit, ay ng yung negosyo. Tapos, June ka rin kumuha ng business permit mo. Ang isip mo, dahil nga yearly, so yearly, ang pagre-renew ng business permit. So, kung June ka nag-start or June ka ng business permit mo, so kailangan hindi nila i-consider na June ka rin na dapat mag-renew. Kailangan pagpasok ng taon, January, makapag-renew ka na ng business permit. Ganun. <laughs> Diba? Parang sa mga sedula or sa mga barangay clearance lang or NBI, ano? Oo, tama, barangay clearance. Hindi nila talaga kino-consider kung kailan, anong buwan ka or ano ka nag-renew. Kahit wala pa siyang isang taon, kailangan yung pagpasok talaga ng taon. Makakapag-renew ka na ganun ng ano nila. <laughs> Diba? Kung tutuusin, lugi tayo. Kaya, Kasi lugi tayo dito sa buwan. Pero mo wala pang isang taon tayo na may business permit. Ang ano nila is 1 year. Lugi tayo, diba? Kasi kailangan na natin na kahit wala pa tayong isang taon, yung business permit natin, mapipilitan tayong mag-renew kasi yun talaga ang patakaran nila. Kaya wala tayong magagawa kundi mag-renew na lang kahit wala pang isang taon. O, diba? <laughs> Nakakaloka. <laughs> So, yun lang guys ang aking mai-share for today. Maraming salamat muli sa panonood ng aking vlog, sa mga nag-comment sa aking vlog about sa business permit ko. Maraming salamat din sa inyong mga tanong. At sana gusto ko man, mas okay kasi kung i-vlog ko yung mga katanungan nyo, diba? Para kahit paano mas malinaw, o, diba? Thank you guys, and thank you sa mga walang sawang suporta sa aking channel, lalo sa aking mga katintisay. Thank you for watching. Bye-bye!
Please subscribe to my second channel and follow me and like to my FB page, Cathy's Vlogs. You can join also to my group, it's Sari Sari Owner Business Group. It's all about Sari Sari Business.